Hindi makatakbo.
Ang laki nito. Grabe talaga.
Hindi makatakbo.
Oh, ito na yung kulay itim yung balat, mga kapengyo.
Ang isa eh.
Ang laki, ang laki ng puti.
Oo.
Oo, laban, naglalaban.
Hindi makatalon eh.
Hindi makatalon sa...
Yo? Hindi na fried rice yan eh. Fly rice na yun.
Ha? Fly rice. Oh. Oh.
Saan yung
Hello! What's up, mga kapengyo? At for today's vlog ay pupunta tayo dun kay Tunying. Dadalhin natin yung kanyang ano, mga kapengyo, kanyang mga itatanim na gulay kasi marami akong binili. So sinama ko na siya, mga kapengyo, para hindi na rin siya bumili. At meron tayong kulungan ng manok, mga kapengyo. Kasi pinayagan na ako mag-alaga ng manok doon. Nakiusap tayo kay Tunying kung pwede tayo magpailaw doon sa kanya ng manok. Ayan ako si Mr. Tunying. Sinundo pa niya ako, mga kapengyo.
Sayote?
Ha?
Sayote?
Oo.
Sayote?
Oo.
Sayote ya, sayote.
Ay, hindi sayote yan. <laughs> Ayan, may sayote pa si Mr. Tunying. Oh, ayun na. So tara, mga kapengyo, para makapag bibili pa kasi kami ng manok doon sa ano, malayo. Let's go! What's up, mga kapengyo? Dito na tayo sa lugar ni Mr.
Ay, wala. Pwede na, wala siya. Hindi na lang nandun.
Oh, wala na siya ata eh. Mr. Tunying.
O ano?
Oh, ano?
O ano?
Ano?
O, o.
Abang ka ba? O bawi? So, ayan, malapit na tayo, mga kape.
Kawawa tong bata.
Ayan yung hawak ko. Ayan.
Don't cry!
Don't cry!
Pinto.
Ah?
Pinto. Panel door.
Wow. Ganda lang. Ay. Ayan, mga kapengyo! Ay! So, dalhin ko na doon, boss. Ayan, mga kapengyo. Ito na yung kulungan na pagkukulungan muna natin doon sa 10 ano. Uy, may nag-harvest sila ng patatas, mga kapengyo. Kung pagkukulungan natin doon sa bibili natin 10 ano, 10 manok. Ay. Paiilawan natin kay Mr. Tunying at pag lumaki na sila, saka natin dadalhin doon sa ano, gagawin natin kulungan doon sa garden ko doon. Boss, saan ko ilalagay ito? Oy, wow, ang lalaki ng ano. Sibuyas ni Mr. Tunying. Yeah. Ah. Ang mga kapengyo. Kaya lang wala pa akong pambalot. Ay, grabe ang lalaki na nga nila, oh. Ano, mga kapengyo, manok. Papakita ko lang po sa inyo para makita nyo rin yung inaalagaan ni Mr. Tunying na ayan po siya. Oh. Wow, ang lalaki.
So pinakawalan na ni Mr. Tunying to mga kapengyo kasi malalaki na sila. Ayun oh. Grabe. Ay, may isa talagang bansot. Hindi talaga lumaki yung isa. Yan, sinabi ko kasi kay Mr. Tunying napakawalan na niya mga kapengyo kasi para maano rin sila. Bansot talaga yung isa, ano?
Oh, ganito po siya. Tatakpan ko yung dito kasi yung hangin. Nanggagaling siya dito, papunta doon. Kaya tatakpan ko itong dito para.
Oo. Parang 4 na kilo yung isa dyan eh. Oh.
Ang laki nga yung isa eh, yung puti.
Ang laki ng puti.
Oo.
Oh, laban, naglalaban.
Hindi makatalon eh. <laughs>
Hindi makatalon sa. Pwede bang hawakan, boss?
Oo, makapasukin mo.
Yung pasukin. Yan. Kapag galing kasi ako sa basketball mga kapengyo, kaya nakabihis pa ako. So, papasukin natin. Kasi gusto ko rin silang hawakan. Saan kaya natin ilalagay yan, bossing? Yung ano na yan.
Mabilis lang yan.
Pumasok tayo sa kaharian ni Mr. Tunying. Ay wow, ang amoy nga nila.
Paano hindi magiging mama, hindi na makatakbo.
Hindi makatakbo, oo. Oo. So, ang laki mga kapengyo, grabe. Oh.
Wow.
Oh. Hmm. Huh? Tapos ito yung malaki.
Hindi makatakbo.
Ang laki nito! Grabe talaga.
Hindi makatakbo.
Oh, ito na yung kulay itim yung balat mga kapengyo. Pero, oh, hindi kasi yung pakpak niya maliliit.
Oo. Kaya ano, komportable ako ilagay sila dito kasi hindi sila makalipad.
Oo. Saka yung mga manok ata na ganito, hindi na talaga lilipad. Ang gagawin namin mga kapengyo ni Mr. Tunying, pupunta kami dun sa bilihan ng manok kasi bibili din ako ng maliliit na pagdating ng araw ilalagay natin sa garden natin. Oh, lalaki nila.
Pagdating ng araw, bukas agad.
Oh, bukas agad. Ah, aray. Sakit ng katawan.
Bukas.
Parang
Inano ko nga.
yan na. Oh, ang ganda ng... Saan ka nagbungkal nung nakaraan? Sa may, yung dalawang hilera.
Hindi. Doon.
Oh, doon sa pinaka... Ay, yun.
Naka-prepare na yan. Pang ano, pang ampalaya, pang patatas, pang ano.
Oo. Ganda ng ano ni Mr. Tunying. Tapos yung mais niya, ayan na. Pag nagtanim ka talaga ng mais, kusang tumutubo yung ano eh, yung kulitis eh.
Oo.
Yan.
Para hindi sila gumalaw.
Pero nakahanda na pala si Mr. Tunying. Talagang ready to ano na lahat. Ready to plant na lahat yung kanyang ano. May bunga na rin yung kalabasa niya. Ako naman mga kapengyo, magtatanim pa lang dahil dumating na rin yung ano, aking parcel na itatanim.
Ang gagawin natin?
Itatali ko lang to.
Tatali. Ah, tatalian ni Mr. Tunying para pag lumamig,
Baba lang natin to.
hindi masyadong ano, hindi masyadong malamigan yung ano, mga manok.
Kasi baka manibago sila, unang araw nila yan eh.
Oo. Ganda. Ganda ng pagka ano mo. Pagkagawa mo dito.
Saan? Dudugtungan ko to?
Itong manukan mo.
Oo.
Yung pato ni Mr. Tunying nandun eh.
Nagdidindi.
Galing. Bansot talaga yung isa ano.
Oo. Pero mataba yan, bilog na bilog yung katawan.
Katawan, oo. Kitang-kita eh. Nagmuscle yung mga paa eh. Ayan mga kapeyo.
Huwag ka na naman, boss. Ingat ka.
Ingat ka.
<laughs> Ingat ka sa binibitaw mong salita.
Wag naman sana. Oo. Kaya nga eh.
<laughs>
Wag naman sana. Parang ganyan nata yung mga Rhode Island sa Pilipinas eh. Yung hindi na nakakalipad. Gaganda kasi yung ano nila, yung parang lalakas yung ano nila. Ah, umiinom nga sila oh. Oh.
Hindi nga niya kaya mabalance yung katawan niya eh.
Laki nga eh. Taba kasi.
Ganun, boss.
Tara na. At ayan mga kapenyo, ngayon pupunta na kami dun sa bilihan ng manok. Para mai-ano namin. Mai-ayos namin yung ano, yung gagawin kong manok. Ay wow, yun pala. Wala ka na atang ano dito eh. Wala ka ng manok.
Wala.
Gusto mo dun na lang natin ilagay muna.
Pwede ah.
Tapos yung ilaw na lang ilagay natin dyan.
Oo, ganun din, ganun.
Mas mainit. O sige, ganun na lang para hindi ka mahirapan. Para bagsak lahat. Tas pag dumami na yung mga ano, organic ano fertilizer mo, pahingi. Kaya nang dami mga gawin.
Ang dami na yan eh. Nilagay ko na doon, iniipon ko ulit.
Organic fertilizer. Ayan. Yung mga, ay, malalaki na rin yung mga manok mo. Ayan naman yung manok ni Mr. Tunying na iba. Yung mga kulay itim. Ang bilis lumaki.
Dalawa kami ni Bea.
Ilang ano na yan?
Wala pa isang buwan yan.
Wala pa isang buwan. Ang lalaki no. Ah.
Kasi malakas lumipad, kaya bawal pakawalan mo sa ano.
Oh, bawal pakawalan. Ah. Parang inahin na inahin ng itsura, no?
Oo. Sana may babae.
Mm. Tara na.
Sige.
Let's G. Punta na kami sa bilihan ng ano mga kapengyo. Ng
Ito boss, plano ko. Dingdingan ko dito. Tapos, yung nakita mo yung pinto doon?
yung
Yung pinto na tinuro ko.
oo.
Yung dito yung
Eto, anong gagawin mo dito? Ah, paglagyan ng ano?
gamit.
Gamit, oo.
Tapos, dito yung pinto.
Bali, buo na yan.
Buo na to, tagal na to.
Oo.
Malawak na. Mas malaki dito.
Oh, Tunying Poultry Farm and Supply.
Kumpleto na, yan na yung poste niya, oh, na pang pinto. Parang hamba.
Ganda ng mga poste mo, ah. Pwede. Ganyan na rin ang gagawin ko nga.
Pang dinugtong-dugtong.
Tara na. At ayan mga kapengyo, nandito na tayo sa bilihan ng mga gulay. Eh, 老板，这个什么？
韭菜。
什么韭菜？那个盐盐那个吗？哦，那个盐盐那个有吗？
圆圆的。
Sibuyas.
圆圆的，就这个葱啊。
Sibuyas. Ipakita mo nga, bossing.
不一样啊，这两个不一样，这个葱。
Sibuyas. 这个。
现在没有。
这个没有吗？
这冬天才有。
哦。
现在没有。
Pag ano daw, pag hindi. Sabi niya pag summer daw meron. Pero kapag winter wala daw. Wala daw onion. Konti lang. Konti lang yung sili nila eh. Ha? Ah, saan na ba yun? At nagasot sa... Ay. Ito. Wala, ayaw yan. Dito na lang tayo sa papaya. Sa papaya. Dito. 老板，这个多少？100。呀，
那小小的生了。
100。
哎呀，
哎，大大的。啊，我要两个。Bibili ako ng dalawa mga kape yung papaya kasi Papaya.
papaya. 随便拿两个。
哎，老板，不用这个。哦，看看看，下面可以吗？
可以可以可以，这个都可以。
Parang ano na yung papaya, tatanim ko doon bukas. Sa ano ko? Yung sili kasi nila. Eh. 老板，这个呢？
这个是甜椒，一个10块。
那个辣辣的吗？
不辣不辣，这个它那个是辣的，这大的。
这个生的。1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim, anim lang eh. Yung sili nila eh.
Magkano yung papaya?
Ha? 100.
Saan ba siya?
Oo. Papakita niya.
知道吗？
老板，那个做这个吗？
那我这个是两个人。
啊，那个不辣呢？不辣。
那这个，这是那个甜甜的那个，这个是到这个了。
啊？
那是辣椒的那个，这个这个是长长那个。
那个呢？那个。啊，这怎么都不一样吗？
不一样啊。那个长豆这个。
3块，一个3块。
我不是大同啊。
啊，不是菜吗？东西。
老板就这个吧。
好，这个，
对，这个，对，绿色。
这个啦。这个。那几个？一个10块。
一个10块。
这个是啊。
Meron ba kami
那几个？这个3个。
Gusto ko yung siling mahaba eh.
3个够不够？
老板。
3个，3个可以。
老板，这个，老板这个就好了。
好，这个。
好，谢谢老板，这个。
这个260。
260。
Yung 6 nyo, meron ko na kasi 60
这海鲜260。
Sige, bossing. 260。
嗯。
Ito lang kukunin mo.
这个200，这个60。
Papaya lang. Doon na lang bibili sa kabila. Marami din doon. 260。
对。
来。啊，这，刚刚好。
OK。
哎，老板。
巧克力。
巧克力，老板，OK。谢谢老板。
上去。
去。
你们去哪里玩？
我们在花坛那里啊。
花坛。
对呀。
你会讲花坛？
对。花坛。
<laughs> 你是印尼还是菲律宾？
拜拜，老板。菲律宾。
哦，English。
English okay.
You understand?
I understand.
<laughs>
Oh, 老板啊，啊，拜拜。
拜拜，拜拜。
Local speaking.
这里啊，
哦。
还有啊，这
那个，我要那个，那个。对。好，好，拜拜，老板。We're here na mga kapengyo sa bilihan ng manok.
Ano?
买什么？
Ah.
买米呀
My chicken.
？Chicken。
Coco K.
好。
Coco K.
Sabihin natin,
<laughs> Hello, yun.
Chicken，你要买大的还是买小的？
Tapos pa ako dito. 老板可以，老板娘可以看吗？
来，chicken。
一个多少？
45块。
这无问鸡。
45。
小鸡共伊讲，他会买袂啥？
Mura ngayon, bossing. 好，
我是这个。
你要，我要10。
你要吗？小鸡要吗？啊，10 只吗？
10 啊，我要10啊，试试啊，对啊，试试。
10只吗？10只啊！
没有便宜的吗？
啊，一只45块。
25公斤。
一个45块。
嗯。
啊，
啊，10只吗？
啊，如果老板试试啊，
不能讨价还价。它这个已经太大了，你看都这么大。
好，好，Piliin natin yung mga malalaki.
刚出生的时候是这么小。
Kung
那里还有一只150块的，这么大。
150 daw isa. Huwag na. 这个就好，老板娘。
好，要抓这个吗？
对，4个。Tayong pipili mga kapengyo para hindi tayo makakuha ng bansok. Ay, sorry.
Yan, pipila na si bossing natin.
没有关系，那在25公斤。
Nung nakaraan kasi binigyan kami ni tatay ng bansot eh.
我做还是你做？
我可以，老板娘可以吗？
啊，OK，对，这里。
Oh. Boss, ituro mo nga yung ano. Ito. Ay.
Kunin mo yung masigla. Baka malaki yung kinuha mo tapos hindi masigla. Lugi.
Ayun o. Pahirapan ah. Oh! One. Diyan ka lang.
你要蹲下去这样子，帮 忙，不然等一下跳起来了。
你哪听有啊？
国语我那 讲老讲啊，这来久了，好这个啦，
Boss, paano ba ito, boss? Ganda na sila dito.
Nabubuksan naman yung kabila, boss.
我 知啦，我会晓。
Dito?
Oh. Hindi ba?
Hindi.
有啦。
Dito.
我有读啦。
Dito ka sa kabila.
Ha?
我这马 食
Dito ka sa kabila.
Saan kabila?
到这个做田的。
Yan. Oh, grabe, ang dami.
较早我是咧做柑仔店，我读 班的，我读班 科 的啦。
Boss, ituro mo nga yung ano. Hindi ko kasi alam kung pare-pares naman yung laki.
嘿啊，我做读班科
Oh, ito.
Yung masigla, bossing.
的啦。
Ito, masigla to eh.
Oh.
Walang buhok eh. Oh, masigla nga. Walang buhok eh. Oh, nalipad ka ha. Dito ka sa akin. Dalawa.
2.
Two. No, aalagaan ko naman kayo. Di ko naman kayo sasaktan eh.
伊就是讲，彼别人原来予伊这种的啦，予伊彼三坏的啦。
3.
Three.
嘿啦，嘿。
<laughs> Ang laki nito.
哦，啊，你就是有食物
4.
Oh.
件，但是袂使。
Wala, may dugo yung ano.
嘿，对对啦，我知 影啦。
Tatlo na yan ha, boss.
彼个游戏规则我知
3.
Three nga.
影。
Four.
4.
Parang ito gusto ko to, medyo kulay itim eh. Five.
5.
Kulay itim.
Ay!
Five.
袂片啊，袂行咧咯。
Ito. Huwag ka nang umalis. Six.
Ito, boss, yung nasa pinakadulo doon.
Ito.
Oo. Yan, ito, tumalon.
你越做它会跳了，你知道吗？
Seven. Seven.
你就这样子慢慢看，啊，看哪一只要就把它抓起来，不然你给它这样子、这样子、这样子搅来搅去，那就
Eight.
好不起了，
Eight.
8.
八个。
8个了，好。
还有两个。
Ito.
Ito.
Yung tumalikod.
Ito.
Yan, oh, yan. Yung punta. Ito, pwede nito. Ayan, ito pala.
Yung tumalon. Nine. Ah, walang tao sila mo yun.
都一样啦。
Iyang ma.
Ayan, yan, tumakbo. Yung tumakbo lang.
Ah, 10.
Oh, 10.
Oh.
来，我算算看。
Ah, Nissan. Tapos anong bibilin pa natin, boss?
Siyempre, pagkain.
Pagkain.
Pwede rin, saingan ko na lang sila ng bigas.
Tapos, ano pa?
Vitamin.
Vitamin.
Yan, oh.
Ano vitamin nila?
Tapos, ano pa? <laughs>
Sibuyas.
Kamatis.
Kamatis.
Ang luluto.
Bawang at luya.
Talagang
1,
2,
3,
Dahan-dahan lang.
5,
Dahan-dahan lang.
Maliit yung isa.
6, 7, 8, 9, 10.
80, 9, 10.
OK。
Okay.
来，450。
那个
资料呢？这个270。
一个。
好。
然后还有还有营养。
还有营养食品吗？营养。
营养。
伊内底这黏黏的吼，
Sandaan yan eh.
来，一包这个。
多少老板娘？
100块。
Kasya na ba to?
Pag naubos, bili ko na lang. Bili na lang ulit.
对，
Pero matagal na to, boss.
Depende ah. 10, hindi ko lang kasi 10 yan eh.
O, 两个就 dalawa lang.
Pag hindi naman naubos, pwede mo namang dalhin doon sa garden mo.
Dalawa. Ah, 两个。
两个。
May sukli pa.
暂时人较少。
450, 670,
我算给你看哦。这个是，哎，对不对？
8,
450加200
这200，
加资料270。
270。
Wala
哦，那么厉害，谢谢， <laughs> 老板娘。
这个你拿。
一样吗？
一样，都一样。小鸡要这样子啊。啊。
Ano boss?
嘿啊，对啊，伤肥。
伤肥的老软软啦。
啊，过来咱讲生袂出来。
Ito na, ito na. Ito na. Hawakan na lang ni bossing ko. Baka magtatatalo na. Yun ang mga kapay nyo. Bagong alaga. So, ginabi na kami.
Thank you, bossing. Opya.
Thank you. Ayan mga kapengyo, nandito na kami ni Mr. Tunying dito sa may doon nila at pakakawalan na namin. Hindi ko na siya maiba-vlog mga kapengyo kasi madilim. Itong gamit ko kasing camera kapag madilim na, madilim na din talaga. Hindi siya kagaya ng cellphone na pag madilim, maliwanag.
Yung walang pins.
<laughs> Sige bossing. <laughs> Yan, kumpleto po kami.
Oh, wala kaming kapansanan mga kapengyo.
<laughs>
Kompleto po kami.
Kumpleto po kami. Yung mga kapengyo na order kami ng fried rice ni Tunying. Grabe. Grabe ba? <laughs> Bossing.
Ano pa yung nagaganon ko, pre? Hanggang sa naluto, konti na lang natira.
Oo, baka tumama pa dyan sa mukha mo, delikado. Ang dami.
Ano yan? Pepper?
Oo.
Pepper na yun, san? Oyster sauce na yan, san?
Oyster sauce na yan, insan.
Ano yan?
Minigos-megos na nga yan, insan.
Ano na yun, san? Ano nga yun, san? Grabe naman yan, san. Napakagaling mo naman yun, san.
Tapos na agad, insan. 2 minutes lang.
Uy, grabe naman yan, san.
Yo?
Hindi na fried rice yan eh. Fry rice na yun.
Ah, fly rice. Oy, finish. Oy, tapos.
Grabe naman yung mga katunying, no? Tignan nyo naman. Talaga.
Ipay, ipay, ay, ipay cho.
190，对啊，190，对。
Ah, 对对对。Ah.
No?
啊，你叫啥？
Thank you, thank you, thank you. Lalaki no? Ayan mga kapengyo.
Kasya naman sa mangkok.
Oh. Oh. Oh.
Saan yung chopstick niya?
Kain po tayo mga kapengyo. Okay. May isa pa. Ay, di na sa atin yun.
Tigisa tayo ng kutsara ko.
Ay, dalawa pala yan. <laughs>
Ay, tatlo.
Libre na isa. Ay, kain po tayo, kain.
Oh, tatlo.
Patikim nga nito. Ano, okay naman?
Sarap, bossing. The perfect bite. Ah, sarap. Mainit nga lang.
Dito sa Taiwan, malupit sila magluto ng mga pagdating sa isda. Di mo maano yung lansa niya eh.
Marami kasing mga dahon-dahon na nilalagay. Ano? Grabe, ang taba.
Yummy. Sulit oh. Sarap.
Magkano yung ganito? Buntot?
90. Nangingisda na mga kapengyo, pagdating dito sa ano, isda pa rin yung hanap ano. <laughs>
Dito naman, pero.
May ano daw, unlimited daw itong buntot na to eh.
Unlimited sabaw?
Oo, hindi ko lang alam.
Alam mo ba, sabaw?
Pwede kaya humingi ng sabaw. Sarap ng sabaw.